Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me.
Yo, what's up? Ako si Allan, isang overweight na cyclist na gustong maabot ang fitness goal sa pamamagitan ng pagbibisikleta. Ngayong araw, magbabike ako papunta sa arko ng Hala-Hala Rizal. Bale mula dito sa Pasig, one hundred plus kilometers din yun balikan. Ito na yung nakita kong magandang opening ride for this month of June at para mabawasan na agad ng malaki ang target kong four hundred kilometers for this month. Itong ride na to ang nagpa-realize din sa akin kung gaano nakabagsak ang fitness level ko compare noong sobrang active pa ako. Sa dulo ng video na to, ipapakita ko sa inyo ang patunay ng sinasabi ko. Anyway, dito na ako sa Binangonan ng video kasi nagtitipid ako ng battery ng GoPro ko. Iisa lang kasi yung battery na ginagamit ko. After a while, nandito na agad ako sa paahon ng Mambog. At actually, isa ito sa mga paborito kong ahon. Pero at this time, dito ko naramdaman na parang medyo mabigat ang sipa ko. Kasi kapag umaahon naman ako dito usually, hindi naman ganito yung feeling o pakiramdam. Dito ako nakaramdam ng konting kaba at pag-aalala at napatanong ako sa sarili ko kung kakayanin ko kaya. Pero wala eh, nandito na ako. Aatras pa ba? Siyempre, Gina. Ewan ko kung napapansin ninyo ah, pero sa mga dumadaan dito, bago ka makapasok or makalabas sa Cardona, siguradong aahon ka muna. Although in general, hindi big deal yon. Pero para sa akin na overweight na cyclist, big deal na to. Nang palabas na ako ng Cardona, biglang may nag-good morning sa akin at tinanong kung nagbablog daw ba ako. Pero ang sagot ko ay hindi at parang pang dashcam lang yung camera ko.
Morning. Ano lang, parang dashcam lang. <laughs>
Pasensya ka na idol ha, pero oo, nagbablog talaga ako. Kasi personally, nahihiya talaga ako sabihin na nagbablog ako.
Morning po.
Ganun pa man, thank you sa good morning mo idol. Shout out sa'yo at ride safe palagi. Nang malapit nang matapos ang ahon na to, biglang nagsulputan sa likod ko yung mga mabibilis na grupo ng cyclist. Hindi ko sure kung magkakasama sila, pero ang sarap lang sa feeling na madami kaming lumulusong sa kalsada ng sabay-sabay.
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Nakaka-attempt na sumabay sa kanila. Kaso may bilis na mga yun eh. Siguro makabuntot ako ng mga ilang minuto. Pero magdadrop din ako doon. Kaya pag ano, wag na lang din. Medyo mahaba pa yung ibabike ko eh. Mapapagod agad ako. Baka wala na akong pang-uwi.
Habang binabaybay ko tong highway dito sa Morong, natatanong ko ang sarili ko kung aabot kaya ako sa ganong fitness level. Yung tipong darating kaya sa punto na kaya ko na makipagsabayan sa kanila. To be honest kasi, kahit noong active pa ako sa pagbabike, hindi ako umabot sa ganong takbuhan. Siguro mahaba ang endurance ko sa pagbabike that time, pero hindi naman mabilis ang maintaining speed ko. Sa mga oras na to, nangangarap ako ng gising. Anyway, nandito na ako sa Puting Kabayo sa Morong. At mas gusto ko ang ruta dito sa left side compare sa right side. Dito kasi wala gaanong sasakyan, maluwag ang kalsada, at maganda ang view. Maya-maya lang, approaching na agad ako sa ahon. Maikli lang naman to at hindi sobrang taas ang gradient. Pero sapat na sa akin to para pahirapan ako ng husto. After ng ahon na yon, nakaramdam na ako ng pagod. Yung bigat ng sipa ko doon sa Mambog ay nadoble na ang bigat ng oras na to. Pero ang iniisip ko na lang this time is malapit na ako sa dating pisong kape sa Pililla. Doon na ako kakain at doon na ako magpapahinga. Isa sa mga palatandaan na pagod na ako talaga ay kapag hindi na agad ako makakain. Naramdaman nyo na ba yung gutom ka na pero wala kang ganang kumain or wala ka ng lakas para kumain pa? Sa oras na to, alam kong importante na kumain ako dahil pag hindi ako kumain, sigurado magbobonk na ako mamaya. Dito ko ulit tinanong ang sarili ko kung tutuloy pa ba ako.
Kasi pakiramdam ko na parang hindi ko na kayang ituloy pa. Pero nabuhayan ako ng loob nang nakita ko sa Strava na mula dito, less than ten kilometers na lang pala ang arko ng Jalajala at sakto na yon para sa ika fifty kilometers mark ko. Kaya yon, pagkatapos kumain, rumekta na agad ako. Sa part na to, pag kumaliwa ka, papuntang Pililla Windmill yan. Pero sa kanan naman, papuntang Jalajala. Siyempre, pakanan yung daan ko. And after kong kumanan, may madadaanan akong maiksing ahon. Maiksi lang to pero dahil pagod na ako, nahirapan din talaga ako. After ng maikling ahon na yon, tapos lulusong naman, then dito na din magsisimula na gumanda ang mga view. Mula dito makikita na ang nagtataas ang bundok at malawak na parte ng Laguna Bay. Yung ganitong view talaga ang sulit na makita after ng nakakapagod na ride. Yun bang babagal ka talagang pumadyak dahil gusto mong ma-enjoy ang nakikita mo. Maaliwalas sa daan, wala gaanong sasakyan, maluwag ang kalsada, mahangin, kabundukan, palayan, at yung pakiramdam na malayang malaya.
Ito na siya. Ito na yung arko. Long time no see. <laughs>
At sa wakas, after two years, nakabalik na ako ulit dito. Nakakapagod man, pero definitely sobrang satisfying. Ang sarap sa feeling yung katotohanan na nakarating ulit ako dito. Nung nasa Binangonan pa lang ako, parang nagdududa na ako na kakayanin ko. Nang kumakain ako sa Pililla, natanong ko ulit ang sarili ko kung tutuloy pa ba ako. Pero thanks God pa din kasi hindi niya ako pinabayaan. Ngayon, masasabi ko sa sarili ko na hindi pa tapos ang cycling era ko. Ito na ang last chance ko para dito. Pero sisiguraduhin kong ito ang magiging best version ng sarili ko. And as I promise, ipapakita ko ang patunay na bagsak na ang fitness level ko. Two years ago, ginawa ko ang ride na to. Medyo malayo lang ng konti ngayon ang pinanggalingan, pero hindi naman sobrang layo. Two years ago, kinuha ko to ng five hours and six minutes covering of one hundred six kilometers. Pero ngayon, kinuha ko to ng seven hours and twenty-six minutes covering of one hundred seven kilometers. Diba layo? Makita nyo yan sa Strava account ko. Kaya nagkaroon na naman ako ng panibagong motivation and inspiration na pataasin ang fitness level ko para maabot o malagpasan ko ang dating record ko sa ruta na to. Anyway, kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat. So paano ba yan? Hanggang dito na lang muna. Paalam.